Pang matatapat. Dapat hindi ka basta-basta nagpapaapekto sa mga paninirang puri. Lalong-lalo na galing lamang sa mga mahihinang. Sabi sa akin ni Bathala, matapang ka pala, pusong leyon kaya dibdib mo ay walang mga daga. Alam mo bang mga pangarap mo ay pansamantala, lamang samantala nga kapalaran ay sa mga tala, nakatala kaya pala parang tamad na mag-aaral, walang ka dala-dala, walang pambaon. Pero kahapon pa ako handa maglakad sa gubat kahit natakot sa palaka. Inakyat ang kabundukan at maghapon nagala, inabutan ng dilim, muntikan na akong mawala. Sa sarili ko paggapang ko wala akong makapana, sa dulo na pala ng bangin wala nang kawala. Tumalon na lang kaya ko, kakayanin ko kaya, kaya ako'y napadasal sabay saltong padapa. Bahala na si Batman ay ang saktong kataga, tsaka na ko gagawa ng mga pakpak ko pababa. Ng mundo lumaban, nakipaglaro ng apoy at patintero kay kamatayan. Bitbit ko ay panalangin paglabas ng pinto. Nakakapunit ba ng hangin sa salubungin ay yayakapin ko. Oh shit. Shit, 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 shit. Sabi sa akin ni Satanas, mayabang ka pala, tuturuan kita kung paano magpakumbaba. Di ka na maisasalba na makakanta mong gawa. Paano mo tutubusin ang kaluluwang matagalan na kasanglabi na ba ang dangal, nagpakahangal para lang ikaw ay mahalin ng batla. At biniyayaan ng katanyagan kaso lang halata na hindi ka handa. Kaluluwa ka pala kasikatan, yan ang usapang nakatakda sa kontratang to na may pangalan mo na nakalagda. Di ka lang ko na sigurado di mo pa ako pag-aari dahil ang titulo ng kaluluwa ko'y nasa akin at ang kasunduan natin ay puro lamang usapang hangin kasi autograph ang nilagda ko sa kontrata at handa akong tahakin ng mahabang landas pabalik baliwala ang pagod at sakit basta pag-uwi. Yakap madalik ng aking asawang malabit at dalawang anak kong makulit para sa kanila kapakanan gagawin ko wala naman nakapalit. Ang mundo lumaban, nakipaglaro ng apoy at patintero kay kamatayan. Bitbit ko ay panalangin paglabas ng pinto. Nakakapunit man ang hangin sasalubungin ay yayakapin ko. Oh, oh, oh. Ano man ang hangarin sa akin ang langit, kakayanin ko. Oh, oh, oh. Sugatan man ang malalim, tagos sa damdamin ay tila balewala. Tatanggapin ko ng buo kahit ba gaano kasakit. At eto, sasakitin ko hanggang sa buto kahit ba gaano kasakit. Aakyatin ko ang pinakatuktok kahit ba gaano katarik. Bawat suntok na sinalo ay Tinanggap ang walang kwentang mga hamon para bilhin si Loonie, binenta ko si Marlon. Matalo man ngayon bukas ang persa ko'y babangon, pangako mas malakas pa ng triple kaysa sa kahapon. At kung putapete ang kadebate pare, di bali na lang walang paki. Alam maski hirang ang pinakamayabang at kahit maraming kalabak na barak sila ay aking pangalan, ay bali wala kasi wala naman akong peking imahe na alagaan. Kaya hindi ko na kabisado. <laughs> Kapos na kapos na hininga. <laughs> Hindi ko na mabigkas yung mga letra. Bit-bit ko ay panalangin paglabas ng pinto. Nakakapunit man ang hangin sa salubungin ay yayakapin ko. Oh, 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 oh. Ano man ang hangarin sa akin ang langit, kakayanin ko. Oh, oh, oh. Sugatan man ang malalim, tagos sa damdamin ay tila balewala. Harapan, kalaban, balewala. Na maranasan masakit ay hindi ko matakasan. Tug, tug, tik, tik, tig, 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 tig. Tatanggapin ko ng buo kahit ba gaano kapait. Sasagarin ko hanggang sa buto kahit ba gaano kasakit. Aakyatin ko ang pinakatuktok kahit ba gaano katarik. Bawat suntok na sinalo ay may tadyak na kapalit. Dinuro-duro ako ng mundo kaya hinaratan ko pabalik.